Eto nga pala, etong P I A, P I A horn, saka mini driving light, ayan. Etong version two na Lux mini driving light ang ikakabit natin dito sa motor na to. Kasama na tong bracket na to, ayan oh. Etong airscope na bracket pang version three. Ayan, dito natin siya ikakabit. Ayan oh. Ipipix natin siya dyan ng matibay na pagkakabit mga boss. Ayan oh, ganda. Ito yung gagamitin natin, itong halo switch para sa hazard, at ito naman yung kanyang domino switch para sa high and low. At syempre, kailangan natin ng tatlong relay mga boss. Okay, tara. Baklasin na muna natin tong flarings ng Honda Click version three. Uh, version three, ito yung mahirap tanggalin pero pinaangat ko na siya, ayan oh. Yan yung una nating kakalasin mga boss. Ayan. Tapos saka natin tatanggalin yung mga tornilyo kagaya niyan. Ayan. Tapos tatanggalin natin tong puti sa ibabaw, saka yung tornilyo dito sa likod. Mabubunot na natin yung kanyang flarings. Alright, tara baklasin na natin to. Eto pala, bago ko makalimutan, itong pinaka-importante, yung ganitong klase ng wire. Ayan oh. Makapal na wire ang gagamitin natin pang wiring sa motor na to mga boss. Lalo na pag malalakas na busina at mga mini driving light, makapal na wire ang ginagamit. Dito na tayo sa busina. Ayan oh. Lalagyan natin yan ng wire. Yung iba sakit yung ginagamit, pero ako medyo lagi kasing tatanggal yung sakit eh. Kaya ito, hihinangan ko na siya dito para wala nang tanggalan to mga boss. Nakahinang na yung wire dito sa terminal ng busina para matibay. Tapos lalagyan natin siya ng shrinkable tube. Ito kasi ang isang issue kapag hindi ito nakahinang, pag bumubusina ka, malakas yung vibrate, nahuhugot yung wire, yung sakit. Kaya ito, ayan o, hihinang ko na siya dito mga boss. Tapos shrinkable tube, wala nang baklasan yan kahit busina ka na ng busina. So nahinang na natin, ito na, nakahinang na yung ating mga wire. Nilagyan na natin siya ng shrinkable tube. Iinitin na lang natin para kumapit ng maayos. Ayan o. Yung green na wire para sa ground, yung red na wire para sa live, sa supply. Alright, ayan, initan na natin ng heat gun para hindi na to kumawala. Kumapit na to ng husto mga boss. Ayan o. Heat gunin natin yan. Tapos sound check natin para marinig nyo rin yung P I A horn na ori. Negative, positive. Testing, sound check.
Basura, basura! Okay na, okay na. Let's go! Kakabit na natin yan, yung P I A. Ayan o. Ganda ng pagkakawiring, di ba? Nakahinang pa yan. May shrinkable tube. Ito na yung kinakabit natin Honda Click version three. Ito na yung wiring natin. Ay, naayos pa natin. Magulo pa eh. Mamaya, pag naikabit na yan, i-video na rin natin. Ito pa lang nagawa natin yung dalawang wire. Papunta sa battery. And ito yung light. Ito yung fuse box. Yung body ground, dito na natin kinabit sa kanyang body ground. Saan ba yun? Nakikita. Yun o. Body ground. Yun o. Naayos na natin yung mga wiring eh, no? Naka-shrinkable tube. Pwede na natin. Sarado na natin. Lagyan pa natin yan ng ano, electrical tape sa loob. Kagaya nito. May electrical tape muna bago natin nilagyan ng shrinkable tube. Saka natin heat gun para kumapit na siya, hindi na kumawala. Baka kumawala pa, mapunta pa sa iba. May electrical tape na siya. Lalagyan natin ng shrinkable tube. Ayan. So, saka natin i-heat gun. Ayan, oh. Heat gun. Ito yung ating winawiring na mini driving light ng Honda Click version three. May P I A horn. Hindi pa natin kinakabit. Dalawa yan. Tapos, ito, pakita mo to. Ah, ito yung kanyang sa loud horn, saka stock horn. Halo switch. Ito naman yung para sa hazard. Kakabitan din natin siya ng hazard mamaya. Okay, mamaya update natin kayo. Pakita natin, ito yung busina. Nakakabit natin sa taas. Kabit muna natin ng M D L. Ito yung mga relay. Relay sa M D L. Dalawa. Saka isang relay sa busina. One. Two. Ito na yung winawiring natin. Eh, no? Nakakabit na yung tatlong relay. Aayusin na lang mamaya yung konting wiring. Ayan, ito yung socket natin. Sa hazard, naglagay tayo ng isa pang relay para sa hazard. Ito yung P I A, P I A horn. Okay, ito yung M D L niya. M D L, dalawa yan. Hindi pa nakaayos lahat kasi check natin. Ito naman yung kanyang halo switch, hindi pa natin nilagay. Isa dyan hazard, isa sa high end ng busina. So, testing na natin, susi natin. Kabit muna natin yung fuse. Testing muna, susi, susi natin. Ayun, no?
Ayun na yung ilaw. Umilaw na kaagad. Off. Off. Tapos kapag low beam, kulay puti. I-set up pa natin yan. Kapag ka patay, high beam, dilaw. Sinabay din natin yung kanyang busina. Ayan o. Pagka bumusina tayo, sabay yung passing. Ayan o. Ayan, nilipat natin sa stock horn. Stock lang talaga. Pati tunog, stock lang, wala na ring passing. Pagka sinabay natin, ayan o. Sabay sila. Okay, balik tayo sa stock. Ito yung hazard natin, ayan, may ilaw na rin yan. Hazard, pindutin natin yung hazard. Ayan, nag-hazard na. Patayin natin yung hazard. Pindutin natin. Patayin natin. Signal light niya, stock pa rin. Signal light. Kaliwa naman, kanan, you know, kaliwa, kanan.
Yan, iayos na lang natin yan. Medyo magulo pa. Ayan, oh, ito yung P A niya, oh. Makalat pa yung wiring. Pero pag natapos na natin yan, malinis na yan. Walang nakakalat na wire dyan. Simula rito sa ating supply.
Na live na dumaan sa fuse, sa ground natin, maayos yan, hanggang dito. Yan, pagdating yan dito, di pa tapos eh, tatapusin pa lang lahat yan. Habang pinapanood nyo kung papaano ko nililinis itong wiring, inaayos, sa mga gustong magpagawa, pwedeng pwede kayong pumunta dito sa shop namin, dito sa D D G C Motorcycle Parts and Accessories. Kapag ka ako yung nag-wiring at dito winiring yung inyong motor, bibigyan ko kayo ng six months warranty sa mga winiring natin mga boss. Ayan no. Ito na, oh, napakaayos na ng wiring eh. No? Malinis na yung wiring natin dito. Hindi na siya makalat kagaya kanina. Medyo nakatago na. Ito naman, yan. Ito naman yung kakabit natin. Itong bracket ng M D L. Itong acrylic na to mga boss. Ayan oh. Fast forward muna natin dito mga boss para makita nyo na mabilis matapos itong ating ginagawa. Pero kanina pa namin ito ginagawa. <laughs> Mabusisi talaga ang wiring sa pag-assemble ng mini driving light pati ng busina. Ayan oh. Sa mga nagtatanong, ilalagay ko sa comment section yung link kung saan saan yung aming location. Alright. Ayan, naitornilyo na natin mga boss. Oh, ayan, oh, natornilyo na natin ng maayos itong bracket ng M D L. Ayan naman, kakabit na natin siya sa motor. Matibay na to. Ewan ko na lang kung matanggal pa dito itong bracket na to. Tinibayan na natin. So ito na, nakakabit na. Yung busina naman. So dito natin ikinabit yung busina. Ayan oh. Ang ganda ng location ng busina. Ayan. Sige. Busina ka. Ito yung busina mo.
Ayan o. Okay na okay. O, kahit liko, liko, walang sabit. Liko kanan, kaliwa, walang sabit. Sige, busina, testing. Ang mini driving light, kakabit na. Okay. Ito pala, ikabit na natin to. Ito yung pinakamalupit. Ayan o. Yung cover. Sabihin, patapos na. Kabit-kabit na lang. Diba?
Sa mga pupunta rito sa shop para magpagawa ng ganitong klase ng setup, mini driving light, busina, hazard, bigyan nyo ng mahabang panahon mga boss kasi hindi biro yung oras na ginugugol sa pag-assemble nito. Ayun, kita-kits tayo sa shop mga boss. Ride safe, ingat kayo.
Susi. Push button. Busina. Stock horn. Wala pa yung ano, malakas na busina. Yung loud horn, halo switch, kulay blue. Loud horn with passing. Kapag naka low beam, naka low puti, high dilaw, low puti, pababa yung pintot, pataas, high. Naka low, may passing pa rin yan. Naka off, yung mini driving light, may passing. Pero pag uh, stock horn, stock lang talaga. Ayan o. High, low. Patay yung hazard. Ayan. Patay natin yung hazard. Signal light. Kaliwa, kanan, as, may isang hazard. Oh. Hazard ulit. Okay na? Busina stock, loud horn, low beam, puti, high beam, dilaw. Punta tayo sa parking. Tingnan natin yung buga ng ilaw kung tama-tama na sa kalsada. Dali mo ron. So eto na mga guys, yung kinabitan natin ng ano, M D L saka P I A saka hazard. Gamit yung halo switch, ayan o, hazard. Okay, alright. Tapos yung busina, loud horn, may passing yan. Ngayon kapag ka pinatay natin yung ano, loud horn, binalik natin sa stock. Ayan, wala, walang passing, stock horn. Mahina lang yung busina niya, pero pag ni-loud horn natin, ayan, may sabayan, passing. So ito yung kanyang low, ayan o, ng M D L. Pag walang M D L, ganyan yung ilaw. Oh. So low natin, and then high, dilaw, low beam, sabay busina na loud horn, may passing yan. Ayan, diba? So, kapag ka high beam, oh, busina, may passing pa rin sa low. Ngayon, kapag naka-stock na busina siya, wala siyang passing. Kahit naka-low, wala siyang passing. Pag naka-high, ano, wala siyang passing. Stock lang yung busina. Pag sa loud horn, andun yung passing.
Okay, alright. Tapos yung hazard natin, patayin natin. Signal light tayo. Left, right. Okay. Patay ng aral, patay ng ilaw. Ayan o. Ganyan kadilim kapag ka wala tayong M D L. Itong ating Honda Click version three. Low beam, puti. Ayan, liwanag, di ba? High beam, dilaw. Busina. Busina. Ayan o. Okay, alright. Okay na. Mamaya, testing natin sa daan. So, titestingin natin itong motor na kinabitan natin ng mini driving light, saka ng <clears throat> P I A horn, saka ng hazard. Ayan, ganyan yung itsura kapag ka stock na ilaw. Ito yung low beam ng ating M D L. Ito yung high beam ng ating M D L. Okay, ito yung busina na loud horn, then yung stock horn. Stock horn, hazard natin. Okay. So, patayin na natin yung hazard natin. Hindi, sindihan na lang natin. Hindi, patayin na lang natin. <laughs> Tapos, loud horn na lang tayo. Tapos, paganahin natin yung low beam natin. <clears throat> Oh? Isa ako. <laughs> Yun, oh. Loud horn, high beam, low beam. Ang lakas ah. <laughs> Okay, sana sara natin yung helmet natin. Yun, oh. Low beam, then high beam, low beam. Okay, hatid na natin tong motor na ginawa natin. Kinabitan ko to ng M D L na Lux version two. Tapos P I A horn, yung original na P I A. Saka hazard gamit yung halo switch, dalawang halo switch. Yung isa para sa hazard, yung isa para sa malakas at mahinang busina. Sabihin, nandun pa rin yung stock na busina niya. Hindi natin tinanggal. Nagdagdag lang tayo ng P I A horn. So pwedeng mamili, kagaya nito. Pindutin natin yung stock horn. Yun, paunahan si Kuya. Ayan, stock horn. Walang passing. Ayan, gamit, gamit tayo ng, naka-low beam pala tayo niya, no? Walang passing, di ba? Kahit high, low, wala siyang passing. Kumbaga, kahit nakapatay yung ating M D L, busina tayo, walang passing. Low beam tayo, walang passing. High beam tayo, walang passing. Okay. And then, Doon naman tayo sa ating loud horn. Yan, sinelect natin yung loud horn natin. Nakapatay yung ating M, uh, naka, yan, pinatay ko yung ating M D L. Ngayon pa lang nakapatay din. Busina. Okay. High. Low. Alright. Iba talaga kapag ka may mini driving light kasi kitang kita tayo sa daan mga boss. Ayan oh. Signal light tayo, syempre. Mag-U-turn tayo. Then U-turn, U-turn. Naka-low beam tayo. Ayan oh, busina. Oh, yun oh. Loud horn. Saka yun oh, mga ganong eksena, di ba? Pwedeng pwede tayong bumusina na may passing para rinig niya na tayo, kita niya pa tayo, di ba? Ayun oh. Kasi kita niya yung liwanag, rinig niya yung busina. Kung malayo naman, mas mauna niyang makikita yung passing, di ba? Ayan. O, di ba? Hindi, bumusina lang tayo, tinesting lang natin, pero hindi tayo nagagalit sa kanya. Tama naman yung ginawa niya, nag-signal light bago lumiko itong kotse na pula na to. Alright. Yan yung ating low beam, high beam, low beam. Gamit ulit tayo ng stock horn. Stock horn. Okay, patayin na natin. Ito tayo sa ating high beam. Naka-signal light pa pala tayo. Yun ang dapat patayin natin. Ah, sa loud horn. Yan, kakalipat ko lang sa loud horn. Loud horn yan. Nalaramdamin lubak dito ah. Woo! Lubak! Alright. Ah, di-deliver na natin tong motor na to. Then, diretso na rin tayo sa ating gagawin mamaya. Tama-tama, nakaporma na tayo eh. Diba? Yan yung may ano, ilaw. Pag walang ilaw, yan oh. Pag walang mini driving light, stock na ilaw lang, ganyan. Ayan, pag may mini driving light, ganito. Low beam, high beam, ganyan oh. Then bubusina tayo. O, di ba? Rinig nila tayo, tingin sila ngayon. Rinig na nila tayo, kita pa nila yung ilaw. Ang kagandahan kapag ka may passing. Sabay sa busina.
Kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, D I Y Anything T V, pakisubscribe naman ang ating channel. Salamat. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!